Instead nga mahimo kang makatabang, magtutudlo sa uban, dili ka mahimo magtutudlo sa uban kay conceited man ka. Haughty. Buangon. Hello? Boastful. Hambugiro. Dili tanang hambugiro ang nagbaba ha? Naay daghang hambugiro nga hilom. Nga mas kuyaw pa na kay humble tanawon, humble paminawon. Pero siya naa siya kapaminaw diri siyang kaugalingon. Hmm. So, ayaw po ko ana. You know yourself, I know myself. Dili tanang hambugiro, mas maayo pa nang hambugiro nga buka og baba kay dali na to mabadlong. Pero delikado ng hambugiro siyang sulod. Kakita kasi mo kaugalingon karon, kita tas tong kaugalingon. Kana kinaiya nga murag need no need of no correction. Minaw mo? Kana di kadawat og sayop. Dili ka mo dawat og, by the way, dili tanang panahon kita leaders ha, sakto ta. Na mga panahon nga sayop ta. Pero naay mga panahon tungod kay hambugiro ta, sakit ka na to nga dawato na to ang correction sa ubos na to posisyon. Tungod kay hambugiro ta. And that is wrong. I admit to that, that it is wrong. Kung ako na, it is wrong. Kanang bisag kabalo na gyud nga sayop ka, unya mo sige kag justify, kuan man gud. Hello? Truth is higher than my position. Truth is higher than your position. Pride na siya. Apay lain nga synonym sa conceited, self-centered. Kung achievement, self ang masentro. Kung failure, self gyapon, self-pity. Kamo mo gud, maayo mo gud mo ako di man ko kamao na. Fail the task expected. Sunod, full of self. Full of self. Puno permanente sa kaugalingon. Ato nang i-check atong kaugalingon ana kanang puno.